Parang bagong ligo ah.
Na ano,
Hmm?
di naman nag, ano sa akin, nag-message yung naka, ano ko nung nakaraan, nung pag-akyat ko sa'yo.
Baka nagbago isip. Okay ka naman ah. Ba't di siya magme-message? 'Di ba? Maganda ka naman. Ilan na po anak mo?
Hindi ah. Ha?
Ilan na anak mo?
Isa.
Oh, isa pa lang ang anak, 'di ba? Hmm. Isang beses lang nagasgasan, ayaw niya. Imposible. Dalawang bagay lang yan, ma'am. It's either chinat ka niya pero hindi ka nag-reply. O chinat ka niya pero ayaw mo talaga. Alin yung totoo doon? Huwag kang ganyan-ganyan. Ha? Magbabasa ka ng comment. Mamaya, isubsob kita sa comment section. Tignan mo. Hirap na hirap ako makipag-usap sa'yo, ma'am. Nakatungo ka dyan. Naog.
Dulom.
Dulo.
Hi po, good evening.
Ngita ka suga eh. Open ang suga.
Lubog na ako sila. Tulog na sila.
Dito ka sa guwa, day. Manara ka, David, eh. Di kita makita. Gusto ko lahat nakikita ko eh.
Wala kasi.
Ayoko, mabibitin ako.
Okay na. Ano, abi kay Hi po, good evening.
Good evening. Ilan taon ka na, Jen?
Kuan, mag-13 ako karong November 5.
May anak na po kayo?
Na ako'y anak isa.
Mm. Naay tatay?
Wala.
Wala. Unsa gibuhat nimo? Nagkulkog ka?
Wala.
Unsa na? Paano man nabuhay mong anak?
I mean, na.
Ha? Sino
Alay na isang signal.
Sino naglalagay sa ako ba?
Gapangurog ko, girl. Wala na kuan.
Ma'am, tanong ko lang, unsay pagbuhat nimo sa imuhang anak? Kay wala man toy kwan, amahan.
Lagi ko signal.
Unya, nagkulkog ka?
Uy, wala na yun.
Thank you, Miss Jang.
Uy.
Okay. Unsay, nagbisayin na tuloy. Anong hanap mo dito sa live ni 2.0?
Kuan lang ka ng <laughs> kitag friend. Char.
O, baba, baba. Friend lang daw. Sige. Bye.